It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I wanna shopping, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah.
Hello guys, for today's video, sasamahan ko yung tatay ko. Bisitahin yung kanyang malawak na kapalayanan diyan. So, tinitingnan muna natin yung langit kung maganda panahon. So, ito yung ating dadaanan. Yung aming ilog dito. Nasa may likod lang to ng bahay namin. <clears throat> So, magandang panahon ngayon. Ayun yung tatay ko, yung nakakulay pula na yun. Hindi na natin siya mai-zoom in. Kasi, yan guys, yung bago pa lang ako tatawid. So, kinukunan ko ng magandang video. Total, magsa-summer na sigurado marami na naman ditong magtatampisaw sa ilog na to. Yan. May naglalaba din dyan, yan, yung nagsasampay. So, naririyan pa ako dyan sa parting tabi na yan. Napakaganda ng panahon. Yung tatay ko naman nakatawid na sa kabila. Kaya hinihintay laan tayo na makatawid na rin. So guys, dyan sa ilog na yan, medyo parang naninibago ako pagtawid. Syempre, nasanay na ako dito sa Laguna na semento yung dinadaanan. Eh dito, eh medyo malumot ang bato. Hindi katulad dati nung ako'y naririto pa sa lugar namin noon na pabalik-balik lang ako dyan. So, yung kabilang yun, nandoon tayo nakapesto kanina. Bali, nakatawid na tayo dito.
Oh!
So, napakaganda talaga ng panahon.
<laughs> Nasigaw na.
At ang ilog dito guys, napakalinis. Yan yung nagmumula sa Sampaloc, Quezon, papuntang Lucban, Quezon. Tapos yung agos na yan, diretso na ng dagat yan guys. So mahaba pa yan bago makarating ng dagat. Dito ay tabang pa yan. Tabang pa yung lasa na yung ilog na yan, tubig na yan. Sigaw-sigaw na yung tatay ko. Hinahanap na ako. Di alam, may nagbibideo pa dito. <laughs> So yun na nga guys, kumbaga nga eh, napakaganda ng panahon dito ngayon. Hindi masyadong nag-uulan.
So, eto na. Sinundan ko na yung tatay ko na kung saan siya naroroon. Dito. Kung dinadaanan natin, puro sagingan to guys. Talaga naman na medyo masukal at dito guys ay mag-iingat din kayo dahil dito ay merong halaman na kung tawagin ay lipa. Sobrang kati niyan guys. Hindi kasi makita dito sa video, pero maraming lipa dito guys. Yan, yan, yan. Iniiwasan yan. Yan, yung malapad na dahon yan sa may parte kaliwa.
Hilaw pa naman eh.
Makati yan.
Hilaw pa.
Napadikit kayo dyan. Sobrang kati niyan. So guys, ito yung palayan na ginawa ng tatay ko. Medyo malawak yan. Bali, yan ay isang pitak na malaki. Hanggang dun yan sa may kabila. Yan yung kanyang palayan. Binibisita namin baka kasi ilang araw na lang aanihin na yan. Dati guys, nung ako'y naririto, hindi pa uso yung mga tracer-tracer, yung mga pang-ani ng palay na di makina, wala pa yan dati. Mano-mano lang namin yung ginagapas, inaani, tapos nilulugas.
Ito. Tibayin na yun oh. Tibayin na yun oh, yung saging.
Ang tawag dito sa amin sa Quezon ay niyayabog o kaya ay niyayabat para malugas yung kanyang bunga. At lahat ng yan ay alam ko kung paano gawin. Ayan, sinusundan ko na yung tatay ko dyan guys. So medyo hindi na rin ako sanay mamilapil nun. Hindi katulad dati na sanay na sanay. Matagal na rin kasi akong
Hindi to ano, hindi to inipa.
nasa sa Laguna. Kung hindi lang siya nag-akit na ihatid ko siya dito sa Mauban, ay hindi makakarating.
Kumaway ka. Kumaway ka.
So ayan yung tatay ko. Inutusan kong kumaway. <laughs> Kumaway naman. <laughs> Ayan. Ito naman yung kabila guys na lugar na kung saan ay kanya rin to itong ginagawa. Wala naman kami guys wala naman kami guys sariling palayan. Kumbaga marami lang talagang may-ari ng mga palayan na nagpapagawa sa tatay ko. Kasi ang tatay ko naman ay merong hand tractor, kaya marami nagpapagawa sa kanya ng palayan. Hindi lang yan guys, meron pa. Yan, yung malawak na yan. Kanyang ginagawa yan.
So, sa napapansin ko guys, yung bunga niya talagang napakaganda. Hindi siya hinayop o dinaga. Tapos bugbog din siya sa ano, sa abono, sa fertilizer, sa mga pataba. Yan guys, napakalawak. Pero may hangganan yan, hindi naman lahat yan guys. Siguro mga 3/4 lang yan, yung lugar na yan. Medyo malayo pa yung kabila dun eh. Yan. Tapos mamaya-maya ng kaunti, maglalakad na ulit tayo dyan para pumunta tayo doon sa dating bahay ng lolo ko. Diyan lang yung malapit lang yun dyan. Kung napapansin nyo guys, yan oh. Sobrang kapal ng bunga. Yung magkaigi si Kajo. Yan. Akala ko kasi maputik guys, kaya ako'y nagtanggal na ng tsinelas.
Pati ano? Naliligaw na ako.
Hindi naman pala maputik. Tani ako'y nagtsinelas na lang. Nahirapan tuloy ako medyo maglakad. Tingnan mo guys yung palay oh. Sobrang tataba. Yung mga bunga nila talagang hitik. Sobrang dami. Kaya sa tingin ko wala ngayong ano, wala ngayong magsasaka na lugi. Kasi maganda ang ani. Ito guys yung ano, yung pathway.
Basag-basag na yung pathway dito ah.
Nagkabasag-basag na lang siya, sementado kasi yan eh. Nagkabasag-basag na siya kasi dinadaanan din ng hayop. Ayan, kaya nawasak din yung ano, pathway. Medyo pinabilis ko na gawa ng oo kasi ano na eh. Naiwan na iwan na tayo ng tatay ko eh, paglalakad. Sobrang layo na niya. <laughs> Yun guys yung bahay ng lolo ko. Pero actually yan ay sa tiya ko yan. Yan. Kasi nabili niya yan eh. Tapos yung lolo ko lang yung tumira. Kaya lang yung lolo ko ay nasa norte na dyan sa Pangasinan. Doon siya nakatira ngayon. So yan guys. Tayo ay nasa kalagitnaan na. Pero hindi pa yan yun guys. Kasi marami pa tayong pitak na palayan na pupuntahan natin na kanyang ginawa. So ayan. Boom. Paikot-ikot lang. O, di ba? Medyo malapit na yan guys. Malayo-layo lang konti.
Malawak ba? Malawak talaga yan. Tara na. Bago pa lang ako makakarating dyan. Akit na agad.
So yan guys. Ito naman yung ano, ito naman yung sagingan ng tatay ko na dito itinanim sa nabiling lupa na tiya ko.
Marami nagkukopra dito.
Tapos dito sa may nag-uusok na ito, ito yung koprahan. Napansin ko dito na yung palang ninong ko ay nagkokopra dito. Ayan. Nakita ng tatay ko. So yung ninong ko nandiyan dyan sa may parte dyan, sa may una-unahan.
Ninong!
Nagagatong. Ayun, medyo malabo lang, hindi masyado makita.
Pakarga!
Tuwa-tuwa siya nung makita niya ako eh.
Pakarga!
Gawa ng madalang din naman kami magkita na yan.
<laughs> Ha?
Tapos yun.
Nalit na nga eh.
Yan. Ganyan guys ang ginagawa sa niyog.
Parang,
Kinokopra.
ayun oh, ito kaya rin pa.
Iipunin, babaakin, <laughs> isasalang, tatapahin, papausukan, aapuyan, ganyan.
Talaga?
At yan ay alam ko din gawin. Ayan, uy, nadapa na. Muntik ka na, Boss Kajo. <laughs> Sana kisubsob diyan. <laughs> So ayan guys, nagtry ako magtanggal ng laman ng ng niyog. Kumbaga yung laman niya guys ay ihiwalay sa bao, yung coconut shell. Isa-isa yan na pinaproseso. So ayan, sinubukan ko ulit. Baka kasi mamaya hindi na ako marunong pala. Mahirap talaga guys kalimutan yung nakasanayan mo na. Kaya nakakatuwa lang at oh, siyempre kahit papaano marunong pa. May babalikan pa tayong trabaho kung sakasakali na tayo ay ano, tamad din na <laughs> sa ibang gawain. So mahirap din guys yung mga gantong gawa kasi bago mapera yan, sobrang tagal. Paano kung malawak yung niyugan mo? Halimbawa ay ekta-ektarya, tapos ganyan. Bago mo makuha yan, magtatabas ka muna ng mga niyugan para pag sinungkit yung mga bunga, madali mo lang makikita. Titimbunin, tapos tatapasan, tapos yan, hahakutin na. Hahakutin ng hayop yan guys. Tapos dadalhin dyan sa koprahan, bibiyakin. Tapos yan, gagatungan, sasalansan diyan, tatapahin hanggang sa maluto. So yun, tumayo na ako guys dahil testing lang naman.
Diyos ko tuloy man yan.
Saka mausok. <laughs> Daig ako ng usok.
Diyos ko.
Dito guys, meron pa rin siya dito.
Taong maglalakad.
Meron pa rin siya dito palayan na ginawa. Dito ay
Arigasyon.
ito yung patubig dito.
Arigasyon na walang tubig.
Nagkakaroon lang yan guys ng tubig pag yung magpapalayan.
Arigasyon na walang tubig. Oh, ano yun? Bayawak yata ah.
<clears throat> May napansin akong gumalaw dito, akala ko may ahas. So far wala naman. Parang ano lang yun, bangka lang.
Wala pala.
Yung malaking butiki.
Meron ka pa dito?
<clears throat> Yan yung patubig guys.
Ilang pitak?
Kakatubig lang yan pag magpapalayan. Pag ganitong mag-aanihan, wala yan.
Lahat na yan.
Saka yung ano, yung pagtag-ulanan, yan, nagkakaroon yan.
Iniiwasan kasing maging maputik bago anihin ang palay para ano siya guys, hindi mabatod sa tubig.
Nagkakatubig ba ito?
Ah, yung tatay ko doon pala dumaan. Ayun, susundan lang natin siya kasi siya yung may alam. Halos araw-araw ganyan ang ginagawa niya matandang yan, magbisita ng kanyang ginawang palay. <clears throat> Pasensya na kayo sa boses ko at medyo malat ako ng kaunti. So ayan, kung napapansin ninyo, napakalawak ng mga palayan dito.
Aba, grabe ka naman ah. Layo ko na sa iyo.
Iba-iba naman ang may-ari niyan.
Eh, nang utot.
So dito guys ay pabalik na tayo. Ayan.
Kala ko may nagpupo ka na.
Yung tatay ko diyan yan eh.
Oh.
Masama anti yan.
Aba, parang ayaw sumabog na yung iyong yan.
Walang ginawa kundi umutot ng umutot. Ako pa naman ang nasa sahulihan.
Ay, di yan lang naiiwan sa daan.
So ayan, dire-diretso lang siya paglalakad. Parang ano. <laughs> Nagmamadali na yan.
Utot ng utot.
Nagmamadali na yan kasi ano eh. Bago kasi kami tumawid ng ilog, nakakaramdam na yan. Akala ko kasi tumigil yan, no? Nagre-reklamo na ako guys.
Tatay ko eh.
Kasi walang ginawa kundi umutot ng umutot eh.
Kala ko bumera na sa niyugan na eh.
<laughs>
Dito lang ako makahabol.
Ayan na nga guys. Kumbaga, hinayaan na natin mauna.
Iniwan sa daan yung amoy. Yun.
Kami habang utot ng utot ay tawa ng tawa. Ayan yung tatay ko nasa ilog na.
Tawid na ng ilog.
Bebera yan di yan, tamo. <laughs> Hahanap lang yan ng placing. Yan. Ah, ha, diba?
Bawal dyan.
Nakakita na siya ng ano,
Bawal yata dyan.
ng may giiging pwesto.
Bawal.
<laughs> O, diba?
May tao.
Oh, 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 oh.
Ako.
<laughs>
No.
Oh, tatain na.
<laughs>
<laughs> Butik yan. <laughs>
Is. Kaya po na.
Butik yan.
Ay. Kumalalaglag.
Ito naman talaga guys, ay pwede ka naman dumabis. Basta wala <laughs> nakakakita sa iyo. <laughs> Dito rin kasi nagpapatubog ng mga kalabaw. Dito sa ilog na to.
Ayun o.
Yan.
So ayan guys, ako tumawid, nauna na akong tumawid kasi ano eh. Doon ko na siya hintayin sa kabila.
Saan punta mo, boss? Saan punta mo? Ha?
Hinayaan ko na muna siya doon nang hindi maingo.
Saan nga punta mo? Saan punta mo? Huwag na, init-init eh. Naman tatay ko, bew no. Utot na utot sa daan. <laughs> Ano rin, may kayakas. <laughs> Natae. <laughs> Angor. Ay, my God.
So yun guys, dito sa gilid na ito, pagkatawid ko, dito ko lang siya hihintayin. So, <clears throat> napaka-relaxing lang talaga dito guys sa probinsya. Kumbaga, mapipil mo dito yung sariwang hangin, mga bagay-bagay, nakaka-relaxing talaga. Yung mga iniisip mo medyo mababawasan pag naririto ka sa ganitong klaseng lugar. Kumbaga yung <clears throat> magulo mo pag-iisip ay mapapalitan ng medyo kapayapaan. So, yun na nga guys. Nakakamiss yung mga ganitong klaseng lugar. Nung ako'y nag-aani pa, nung ako'y nagkukopra pa, nangangarga ng kopra, naghihila ng coco lumber. Talagang hindi mo pwedeng sabihin mahirap kasi nung mga time na yun na naging masaya ka rin naman sa mga ginagawa mo. Sa mga trabaho mo, nagiging masaya rin. Hindi porke nahihirapan ka, pag kumikita ka naman ay nagiging happy rin. Happy rin ang buhay. Napakasimple lang dito. So yun guys, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagsama, sa pagsubaybay. Thank you. Bye-bye. God bless.